2 digit, 3 digit, 4 digit o 6 digit lucky numbers po. Mamimigay po ulit tayo ngayong gabi po. Ngayon po ay August 11. Bukas po ay August 12 na po, mga kalaki. O gusto ko po magkaroon po kayo ng mga lucky numbers na aalagaan nyo po ah. Bibigyan ko po kayo ng i-maintain nyo pong mga lucky numbers. Aalagaan nyo po yan, okay? Ang kailangan ko lang po, mga kalaki, birthday lang nyo po. Birthday. Yun lang po. Birthday lang po at tatambalan ko po ang mga numero na ibibigay ko sa inyo. Kunyari, ang birthday nyo ay number 12. Pwede kong gawing 2 digit, pwede kong gawing 3 digit, pwede kong gawing 4 digit lucky numbers. Ang gusto ko po, mga kalaki, i-maintain nyo po ang lucky numbers na yan at huwag nyo po agad bibitawan. Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin. Marami din pong hindi. Pero ang gusto ko, swertihin tayong lahat. Ayoko pong nagagalit kayo saan. Kasi ang dami kong nababasang comment. Alam nyo po, na ano ako na tawag dito, naaawa ako sa mga lucky followers na ang daming nagko-comment, hindi ko po ma-replyan sabay-sabay. Kasi po ang dami, ang technique po, mga kalaki, mauna ka agad mag-reply at dapat damihan mo po, mga kalaki, okay? At dapat naka-follow at dapat po nagsishare kayo ng videos namin at nagko-comment, okay? At nag-heart. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na. Tsaka, willing pong mag-antay kasi po hindi lang po kayo isa. Marami po talagang nagko-comment, mga kalaki. Kaya ang gusto ko, mabigyan ka kahit 2 digit, 3 digit, 4 digits. Okay po ba yon? Tara, magbigayan na tayo. Yung 6 digit, ayan po sa taas. Pwede po yan sa lahat. Good luck!